Hmm?
Eighty.
Baka kaya makati yung leeg mo kasi na sobrang higpit.
Ay, hindi. Maluwag sa akin ito eh.
Hmm? Are you sure it's a necklace and not a bracelet or something? Ayan na, sa C C T V, sinabi na natin, bibilan mo ako ng na kwintas. So,
Pag para sa'yo, walang hindi. At,
Wow!
walang hindi. Pakicheck nga si Yayin kung uh, kailangan niya ng tissue or...
kabuisit mo, Paolo.
Hmm. Wow, thank you.
Yes.
Grateful lang ako sa'yo kasi, di ba, pinatikim mo naman yung masarap na buhay sa akin.
So, patikimin din kita na maanghang na.
Chiki daw matagal pa yung birthday. <laughs> Sunod-sunod yung mga birthday.
Uy.
Mama expect. <laughs> I think lower your expectations, you know.
Hmm? Expect. Si Ayn.
Ay, magtumata!
Ah, sa inyo pa muiset, right? <laughs> Alam mo na where I got it from.
Man.